Hello mga ka-U B E! Ako si J J from the product team ng UnionDigital Bank. Ako ang inyong bagong ka-U B E bro. Pwede niyo akong tanungin ng maski ano tungkol sa U B E Bank at i-cover ko lahat ng yan. Biruin mo yung pagkakaroon ng bank account, napaka-high-tech na ngayon. Online lahat. Kaya, andito ako to the rescue para pakita muna kung paano nag-work ang app namin. Ipapakita ko muna ang mga products at features namin. Tapos sa susunod na mga video, bubusisiin natin yang lahat. Ayos ba? Tara! So, sisimulan natin sa pag-download ng aming app. Pwede nyo kaming i-download sa Apple App Store, Google Play Store, at Huawei App Gallery. Pagka-download ninyo, itap nyo na yan para gamitin. Pagka-open ninyo ng app, dito kayo sa login screen mapupunta. Two ways para makalogin. Pwedeng gamitin ang password o ang biometrics mo. Oh, yung password nyo ha. Dapat kayo lang nakakaalam at make sure nyo na hindi madaling hulaan ng ibang tao. Speaking of security, sa mga hindi nakakaalam dyan, since bangko kami, sure na sure na secured ang pera dahil regulated kami ng B S P at insured ng P D I C yung savings nyo up to five hundred thousand pesos. Mga real banks lang ang mga may ganyan. Okay, tara na. Doon tayo sa U B E dashboard namin. Unang makikita nyo dito, yung U B E Save. Ito yung savings account niyo sa U B E Bank. Pwedeng kumita yan ng at least three percent per annum. Meaning, maglagay ka lang maski magkano, kikita yan ng three percent nang wala kang ginagawa. Galing, di ba? Siyempre, para makasave, meron ditong add money and get money na magagamit mo with our partner agents. Ayan, ayan silang lahat. At of course, available rin ang send money function sa app namin. Pwede mong gamitin dito yung InstaPay, PesoNet, at Q R P H. At alam din namin maraming gustong mag-loan sa inyo. So dahil your wish is our command, pwede ka nang mag-apply ng loan diretso sa app namin. Napaka-ubilis nito. In minutes, makikredit agad yung amount sa U B E Save mo. Pag-approve ka, kailangan mo lang ng isang government I D at selfie. Yun lang, napakasimple. No sweat ka dito. Para naman dun sa mga willing to wait, meron din kaming time deposit account. Kami ang best dyan pagdating sa interest rate. six point seven five percent ang pwedeng kitain ng pera mo at pwede kang magsimula with one thousand pesos lang. Saan ka nakakita ng ganun, di ba? Siyempre, sa U B E Bank lang yan. Eto, alam kong hindi tayo naubusan ng mga bayarin sa life. Para convenient, para sa mga best friend ko, meron kaming over five hundred plus billers na pwede ninyong ma-access sa app namin. Oo, over five hundred plus. So hindi nyo na kailangan pumunta over the counter para magbayad ng bills. Oh, ganda ng app namin, no?
Kung may mga tanong pa, pwede kayong pumunta sa Help Center sa website namin. Ito ang link. Nandun yung mga frequently asked question na for sure makakatulong sa mga tanong ninyo. O, sa susunod ulit mga UBEST friend, i-download nyo na yung app namin para makita at ma-experience nyo na. Ube bye!
Ube, ube, u, ube. Ube, ube, u, ube. Ube, ube, u, ube.